Welcome to my channel Campboss Dar, at kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like and share, and hit notification bell. Pinangunahan ni Pangulong Marcos kahapon ang inaugural payout ng P ten thousand cash gift sa mga kwalipikadong senior citizen beneficiaries sa ilalim ng Expanded Centenarians Act ng twenty twenty-four. "Sila, senior citizens, ay walang karapat-dapat kundi ang aming pag-ibig, pag-aalaga, at aming proteksyon," sabi ni Marcos sa isang seremonya sa Malacañang. "Sa bagong Pilipinas, nais naming mabuhay ang aming mga matatanda na may kaginhawaan at dignidad," aniya. Ipinamahagi ng Pangulo ang mga regalong cash upang piliin ang mga senior citizen na kinilala ng National Commission of Senior Citizens, N C S C. Ang mga katulad na pamamahagi ng regalo sa cash ay sabay-sabay na gaganapin sa iba't ibang bahagi ng bansa, na nakikinabang sa isang libo't pitumpu't siyam na matatanda. Inatasan ni Marcos ang N C S C upang matiyak na ang mga kwalipikadong individual lamang ang nakikinabang mula sa mga insentibo sa pananalapi. Nilalayon ng N C S C na makumpleto ang pamamahagi ng mga regalo sa cash sa pitong libo pitong daan at limampu't siyam na natukoy na mga benepisyaryo sa pagtatapos ng buwang. Idinagdag ng ahensya na ang two point nine na bilyong piso sa tulong pinansyal ay ibabahagi sa dalawang daan at pitumpu't limang libong mga matatandang mamamayan sa buong bansa ngayong taon. Sa kanyang talumpati, binanggit ni Marcos ang ilang mga sentenaryo na nakaligtas sa World War Two. Sinabi niya tungkol sa pitumpu't tatlong porsyento ng mga senior citizen ay nakasalalay sa suporta ng pamilya, habang limampu't lima said about seventy-three percent of senior citizens depend on family support, while fifty-five percent use their own money for health expenses. On February twenty-six last year, Marcos signed Republic Act one one nine eight two, or the Expanded Centenarians Act of two thousand twenty-four, expanding the benefits formerly limited to centenarians. R A eleven thousand nine hundred eighty-two grants senior citizens who reach eighty, eighty-five, ninety and ninety-five years old P ten thousand cash gift. Under the law, the government's benefit for the centenarians is P one hundred thousand. Senior citizens are also entitled to five to twenty percent discounts on products or services under R A eleven thousand nine hundred eighty-two. This include a five percent discount on water and electricity, applicable when water usage does not exceed thirty cubic meters, and electricity consumption is limited to isang daang kilowatt hours. At sana'y naibigan nyo aking video, please like and share, hit notification bell para sa update ng susunod kong video. Maraming salamat po.